Guys, andito na naman po ulit ako. Gumawa ako ng munting awitin para sa mga taong nag-ibang bansa, sa mga taong gusto makamit ang magandang pamumuhay ng mga pamilya sa Pilipinas. Inahandog ko po sa inyo itong awitin na to. Ang title ng awit kong ito, OFW. Nais kong malaman nyo ang buhay ng isang OFW. Kahit na sobrang pagod, hindi pa rin ako susuko. Ako ngayon'y andito sa abroad, titiisin lahat ng pagsubok. Masakit man malayo sa pamilya, mababago mo naman ang buhay nila. Hindi nyo lang alam ang buhay namin dito sa ibang bansa. Sobra ang hirap, minsan ko'y napapaluha. Iniisip ko ano na kaya ang buhay nila sa ating bansa. Lalo na wala ako sa piling nila. Lalo na wala ako sa piling nila. Ang isang OFW hindi madali. Akala nila nasa abroad ka, mayaman ka. Akala nila ang nasa abroad lahat masaya, lahat magandang trabaho. Hindi lahat ng nasa abroad malalaki ang sweldo, maganda ang trabaho. May mga taong naghihirap, nagsakripisyo sa mga amo. Minsan hindi nakakatulog, minsan hindi nakakain. Ang laging iniisip ang mga pamilya sa buhay, paano mapaahon sa kahirapan at mabigyan ng magandang buhay ang pamilya natin sa Pilipinas. Lord, salamat sa lahat at salamat din nang dahil dito sa abroad, dito ko na na-meet yung true love means totoong pagmamahal. Lord, dito ko na-meet yung babaeng masarap magmahal at tunay at tapat. Siya po ay si Miriam May Liboton, Lord. Salamat po. And praise God. Salamat po sa lahat ng mga OFW. Hope na ma-appreciate niyo itong unting handog ko nga sa inyo.